Ay, hello guys, nasa supermarket tayo kasi maghuhulog tayo ng pera. Ayan, close pa yung huhulugan natin ng pera. Ayan siya. So, dito tayo sa supermarket. Magtingin-tingin tayo kung ano yung meron dito. So, ito yung buhay namin dito guys, no? Makagala lang kami pag maghulog ng pera para sa pamilya. Pero pag yung regular day, nasa trabaho ko palagi. Ito yung supermarket nila dito guys. Ayan. Daming candies, pambata, ayan. Ah, marami din mga chocolates dito. Ayan guys. Try nating maghanap ng noodles. Gusto ko yung spicy na noodles. Ito meron. Ayan siya guys. Oh. Ayan, maraming noodles dito. Ayan, Indomie. Ayan siya, marami. Pero wala yata dito yung favorite ko. Hmm. Ayan siya, wala pa kasi yung, hindi pa nag-open yung supermarket. Ay, hindi yung, ano. Hmm. Hindi pa siya nag-open yung hmm, padalhan ng pera. <clears throat> Ayan guys. Oh, si Manong, pakidhat-kidhat. Diyos ko! Hindi na ako makukuha sa mga ganyan. Oy, manhid na ito. Ilang beses na tong sinaktan ng paulit-ulit. Char. <laughs> Ah, ayan guys. Ah, may mga candies pala dito. Ito oh. Gusto ko yung ano. Try natin kumuha dito. Ay, may mga cocktail, may mga juice. Dito pala mga frozen side ito. Mga frozen side siya guys. Ah, yung favorite natin, yung soft drinks. Ayan. May mga isda ba dito? Hmm, may tuna din pala. Salmon, oh. Mahal siguro ng salmon. May isda din pala, white fish. Oh. Kaya mahal-mahal. Mahal ng mga paninda nila dito. Dollar kaya siya guys. Yeah, bye! Thank you for watching.